So yun guys, nandito yung mga manok.
Have a good day guys. Ayun yung ano natin.
Kumakain sila. Ayun ba kalat na sila oh.
Yung mga yan, nagsisiw na sila. Yan ang naging ano natin. Marami na ang kanilang sisiw.
Ayun sila oh.
One year.
Oh.
Within one year.
Init.
Subukan natin, sabi ko sa bayaw ko, subukan natin ano, uh, magpapisa ng mga four hundred to five hundred para mapuno yung manok ang range na yan.
Hmm. Nakasunod na. Ba, matapang ata to. Matapang ka? Si pinopormahan pa naman ako.
Malawak yan eh.
<laughs> Ah, nakasunod to.
Bali, kalahating hektarya yan.
Wala na, oh. Tapos na kayong kumain, oh. Wala na.
Kaya kahit na five hundred na manok, magkakasya dyan.
Ayan sila. Ayan.
Tapos next year, baka yung mga inahin na yan, hindi ko alam kung mangingitlog pa sila, i-dispose na natin sila.
Uminom sila.
Kahit ibenta lang natin ng two hundred to two hundred fifty bawat isa, pangkarne.
<laughs> Oh, baka tukain mo yung camera.
Ang alam ko, mga eighty yan eh, yung mga layers natin eh.
Init! Woo!
O below. Kasi maraming namatay nung sisiw pa sila.
Ayan.
You know?
Dito sila dumadaan pag lumalabas sila.
Yan, sabi nila lagi dyan dumadaan yung mga
Mata mo. <laughs>
pag pumupunta sila sa range yun.
Iyo.
Ha. Ayan naman ang unang sisiw nila guys. Yung unang batch at saka yung pangalawa yan. Ayun o, may maliit. Yun ang sumunod sa kanila. Magsama-sama na sila dyan. Ang ganda nila guys. Yung mga sisiw natin na ngayon, mas healthy sila kaysa dong naunang sisiw natin na binili natin kay Jasper. Yan. Kasi naalagaan ng gusto yan kasi noon, hindi pa marunong, hindi pa tayo marunong.
Grabe, ang taas ng lipad nila. Ito nakalipad dito, kakalipad lang.
Ayun, sabi nila, lumipad yan. Yan ang mga naunang sisiw nila.
Oh. Oh, gaano kataas.
Unang pisa. Marami rin sila.
Naabot niya. Baba ka na.
Siguro yung unang batch at saka pangalawang batch na yan, ano na sila, may mahigit one hundred.
Hindi ka na, ayun, ayun, bababa na, bababa na. Ay, hindi. Ayun, ayun, ayun. Ay. Ayan, ayan pala.
Mahigit na one hundred heads na yan, guys.
Oo, tamo, tamo. Ah!
Healthy sila.
<laughs>
Healthy ang mga sisiw natin ngayon kumpara sa naunang pag-aalaga natin ng sisiw noon, yung pinanggalingan ng mga yan.
Nakakalipad sila.
You know, healthy chicks.
Nataas na ng lipad nila.
<laughs> Malakas sila, nakakalipad.
Wait lang. So yun guys, kumakain na sila.
Tapos yun ang pangatlo, yan.
Meron pa dito. Dito lahat sila.
Yun ang pangatlo. Siguro one month pa, sasama na sila doon sa mga nauna. Ang alam ko, mahigit seventy yan eh.
Say keso.
Or sabi mo na lang sixty.
Yep.
So mayroon na tayong, ayun, yung pinakalas.
Kailangan natin patayin yung ano, ilaw.
Ayan.
Tapos may naka-incubate tayo.
Yan yung, ito yung mga huling na-incubate.
Dalawang salang pa sa incubator.
Yan.
Tapos i-stop natin.
O, di ba?
Kasi ano na eh, maabutan na tayo ng tag-ulan. Ayaw ng bayaw ko na mag-alaga ng sisiw na tag-ulan kasi na-experience na niya na very challenging talaga ang pag-aalaga ng sisiw pag tag-ulan.
Bago yung mga bagong incubate. Oh. Sheesh!
Okay?
Init! Teka lang! Woo! Ayan. Patay ng init na eh.
Yun.
Oh.
Pinatay ang ilaw ng lagi, mainit na raw.
Ba. Uy, lagyan natin sila ng
Tapos yung mga yan, pinakawalan ng bayaw ko dahil mga lalaki lahat yan, hindi na pinapakain. Kumakain lang sila sa ano ng kusina, sa likuran. Pero binibigyan pa ng pakonti-konti kasi kakatayin yung mga yan paglaki na. Ayan. Sa linggo, gaga-, itutuloy yung kulungan ng manok. Tatapusin daw na nila kaya magluluto sila ng mga hiniwalay na manok ng bayaw ko. Mga tandang yun eh. Yan ang bagong range nila. Yan sa kabilang net, siyempre yung mga nauna, yung mga malalaki. Yan ang bagong katkat na net para sa mga sisiw. Malawak ang kanilang tatakbuhan dyan. Yun, sana someday soon, uunlad din ang ating manukan. Basta gastos muna. Puro gastos muna tayo ngayon. Sacrifice. Kasi mahirap mag-alaga, lalo na kung wala kang pansuporta sa kanilang pagkain. Lalo na ang bayaw ko, busy sa pamangkin ko, sa every day nagte-therapy yung pamangkin ko. Hindi na niya maasikaso na magpakain ng alternative na pagkain ng manok. Puro pinsang kinakain nila ngayon. Sabi ko naman, sige, habang mag-, hindi pa tapos yung pamangkin ko sa therapy, ako muna mag-budget sa pagkain.
Oh, lalagyan na yung bubong, inuna na yung bubong.
At so far naman yung mga itlog nakakabenta naman sila guys.
Ayan. Wait lang.
Nakakolekta tayo ng mga forty to fifty, eh, uh, ano, itlog everyday.
Ayan. Haba ng mga
Ayan ang kulungan ng manok. Yan ang mag-eksperimento tayo na mag-alaga ng forty-five days, mga two hundred heads.
ayan siya.
Tapos lagyan natin dryer yung ilalim niya kung, kung mag-uwaw.
Ito na yung sinunog din ni Tito.
Titingnan na lang ninyo, uh, kung anong dryer ng ipot ang manok ang sinasabi ko guys.
Ayan, sinunog niya rin banda dito. Luminis. Punta tayo sa mga manok.
Yan oh, malawak ang tabuhan ng mga manok natin.
Tingnan, tingnan niyo mamaya sa salubong sila.
Kaya
Ang lawak din, oh.
tiyaga-tiyaga muna.
Mm.
One year pa siguro, iba na yung ano ng manukan natin.
Ayan yung mga manok yung bahay. Tapos yung mga bakal na yan, yan yung ibang gagamitin sa ano, bahay ng mga manok na bago.
Yan ang naunang kulungan ng manok guys. Yun, lalapit daw sa, sa kanya, sabi ni Lucky Boy.
Kiki!
So far naman yung bunso ko masipag sa minsan.
Lumalapit.
<laughs> Masipag sa pagtulong kay Papa niyang Peng.
Ayan.
Yan ang pinanggalingan nating mga sisiw. Yan. Yan ang unang manok natin guys.
Nung, nung kahapon na umaga, napalo na naman ako ng isa dito.
Diyan tayo nagsimula noong sisiw pa sila.
Isa sa lalaki dito.
Yan ang mga natira. three hundred days yan eh, na, nahati guys.
Hmm.
At saka ang daming tandang.
Diba nasa paligid mo lang sila. Oh.
Siguro yung mga tandang na kinatay dyan hindi bababa ng sixty.
Yung likuran nila. O, kakakasta yan.
Tapos pinamigay sa mga ano yung iba, sa mga kaibigan, sa mga kamag-anak, yan.
Nasa likod ko lang sila. Oh, oh. <laughs> Yes.
Binigyan natin sila ng ano, rooster.
Ayun, lipat tayo sa kabila.
Mahirap din ng maraming rooster guys. Lugi ka sa pagkain, kaya kailangan dispatcha yung mga rooster.
Sarado na natin to. Madali lang sarado to. Ayun lang. Oh. Sabit mo lang dyan.
Kung walang bibili, bakit hindi natin kainin?
Isabit. Ayan. Tapos dito sa kabila.
Kaya
Sabi lang din. Ah, diba?
sarap naman ng karne niyan, nako.
Tapos, andito na yung mga ibang sisiw.
Marami nang nakatikim sa ano na yan, sa mga manok na yan.
Ayan. Ayan sila. Hindi ba?
Ayun, ayun yung mga bagong sisiw.
Lumalapit sila.
Binalik nila dyan, oh.
Yan, yan lang yung bahay niya. Oh.
Yan guys. Yan mga healthy yan eh, talaga malulusog sila.
Ayan, ayan.
Kaya maagang mangitlog siguro yung mga yan, mga six to seven months mangingitlog na yan.
Kalat sila doon. Ayan, pupunta niyan sila sa gilid dito.
O six months lang. Kasi yung nauna nating manok, nangitlog sila, seven to eight months sila nangitlog guys.
Susundan ako ng mga yan, oh. <laughs> So, nakasunod na sila, oh. Dito niyan sila magpepesto. Ayan na sila.
Late silang nangitlog dahil kulang sa alaga noon.
Di ba sumunod sila?
At saka yun, nadapuan sila ng mga sakit, kung ano-anong sakit dumadapo sa mga manok.
Hmm? Ayan. Ayan pa.
Sana naman wala nang dadapo na sakit sa mga farm natin sa manukan, sa lahat, sa buong Pilipinas.
Walang pagkain, tapos ngayon kumain na pakain na kayo. Ayan sila. Ayan. Uminom sila.
Wala na sanang dadapong sakit sa mga hayop. In Jesus name. Yun, nagsasalang sila ng itlog sa incubator. Yan. Dalawang mini incubator, incubator natin lalagyan ng itlog. So, mayroon pang isa, nakasalang na yung isa. Yan, kasasalang lang. Ewan ko, mahigit one hundred yata yan. Tapos may nagpa-incubate na labing limang piraso yata na Texas. Nakiusap si Robert Rason, si Tuging. Yan. Ang aking barkada, nagpalagay ng itlog dyan ng Texas. So, tingnan natin kung, kung kailan mapipisa yan. Siyempre, after twenty-one days, dun pa lang mapipisa yan guys. Yan, mapupuno na.
Yan sila.
Iyan naman, ano yata dyan? ninety eggs. ninety eggs. <laughs> Yeah, ninety, ninety itlog dyan. Yun, nag-automatic siya. Yan guys. Tapos, after ng salang na yan, pag napisa na yan, tingnan natin kung makapagsalang pa tayo ng dalawa, dalawang beses. Otherwise, stop muna natin dahil tagulan na. Okay, maraming maraming salamat po sa panonood. Sana subaybayan natin ang ating manukan, ang munting manukan natin.
Mabuhay ang mga farmers. Bye for now. Thank you for watching, guys.